Ang sabi po sa amin ng NBI, ang daming papel ni Senator Raffy Tulfo dyan, tinatambak lang namin.
Sinabi po yon?
Yes po.
Sino pong nagsabi noon? NBI Quezon Avenue.
Yes po.
Listo ng konti, pero may mga OFW din kasi tayo mga biktima dito. Yexel. Ano na pong pinaka-latest NBI? Yexel. Itong, ano tawag to? Yexel scam. I-online Yexel scam. Yung pyramiding to eh, na may mga OFWs na biktima.
Sir, hindi
Matagal na po ito, panahon pa ata ni Jose Rizal ang kaso nito.
Ay,
So hanggang ngayon, hindi pa rin, wala pang resolusyon.
I-follow up ko po, sir, kasi hindi ko po alam yung kaso na yan. Wala po akong personal knowledge regarding that case.
Ma'am, napakatagal na itong Yexel. Okay, sige. I want you to submit to me a report before the end of this week. Ano na po ang nangyari sa kaso nitong Yexel at nasaan na po yung kaso, kung ito ba ay submitted for resolution o nasa korte na, kung meron bang warrant na na-issue, etc., etc. Kasi parang natutulog eh. Di ba? Paiba-iba kasi. Ang pangit ko kasi niyan na merong scammer o nang scam by the hundreds of millions. Lahat tayo very hype. Maingay tayo. And then after ilang buwan, bigla tayong tumahimik. May problema dun. Kaya pakicheck lang po. Gusto ko po, I'm really interested and the taong bayan also is interested dahil sumikat ito eh, pumutok to eh. Lahat po tayo nag-ingay dito eh. Then all of a sudden, tahimik tayo. So gusto ko malaman ang status po nitong Yexel. Okay, pakicheck lang po sa mga kasama sa NBI.
Yes, Your Honor. I-check po namin kasi hindi po ang human trafficking ang nag-handle po ng kaso.
Oh, maybe it's not human trafficking.
Yes, opo, sir.
Kaya dinugtong ko lang, pakicheck. I think meron din kaso ipinala ata sa Baguio, if I'm not mistaken, NBI Baguio. So pakicheck lamang po sa NCR, sa main office ninyo.
Yes, Your Honor. Yes, Your Honor.
Just the same, before the end of this week, of course not from you, maybe kung sino yung nag-handle ng case, I'm very interested.
Senator Idol, binatikos ang kabagalan ng mga taga-NBI Human Trafficking Division sa kasong inilapit ng mga kababayan nating na-scam ng illegal recruiter ng nasa tinatayang 11 million pesos. Napag-alaman pa ni Senator Tulfo na tinatambak lang daw pala ng NBI ang mga kasong nire-refer niya sa naturang division. Kaya naman nasermonan ng NBI at mahigpit silang inatasan ni Idol Raffy na linisin ang kanilang hanay mula sa mga tamad na empleyado at puspusang tutukan ng kaso ng mga naloko nating aspiring OFWs.
Ang sabi po sa amin ng NBI, ang daming papel ni Senator Raffy Tulfo dyan, tinatambak lang namin.
Sinabi po yon?
Yes po.
Sino pong nagsabi noon? NBI Quezon Avenue.
Yes po.
So, lahat-lahat sa inyo pong pagtansya, ilan po kayo naloko at each person, magkano po yung tinataga?
For Canada po, it worth 130,000 po each. And then, umabot po sa three batches po yung sa Canada.
Okay.
Sa Japan po is 70,000 pesos po.
Bali si Ma'am Francia po, nung nirecruit niya po kami, sabi niya po sa amin, nagtatrabaho daw po siya doon sa company na papasukan namin, which is manager daw po siya. Ang dami niya din pong nakuha sa Japan, which is 38 po kami, sir. Yung iba pong kasama namin, sir, may cancer pa. Tapos yung iba po nagbenta na ng pangkabuhayan kasi po pinagpalit po nila kasi pinangako po niya sa amin na makakaalis po kami, 101% daw po. Tas hanggang sa wala na pong nagpakita na Joel Kapwa.
And I understand nakapag-file po kayo ng kaso sa NBI, am I right?
Yes po, Mr. Chair. July 25 po. Unfortunately po, Mr. Chair, nakaka-discourage lang po pagdating po sa end po ng NBI. We actually received a message po coming from them when we went there na small claims lang daw po yung fina-file namin.
Small claims by the millions?
Yes po. 11,715,000 to be exact, Mr. Chair.
Ang sabi po sa amin ng NBI, ang daming papel ni Senator Raffy Tulfo dyan, tinatambak lang namin.
Sinabi po yon?
Yes po.
Sino pong nagsabi noon?
Nakalimutan ko po yung name.
Anong araw to?
July 25 po.
July 25. Anong oras?
11 8
First floor, second floor, third floor, fifth floor.
po.
Anong department?
Human trafficking.
Matatrack daw natin to. Pang ilang desk?
Yes. Na po.
Unang-unang mesa.
Up.
Bingo.
Medyo po nagkagulo po kung saan-saan po kasi kaming department pinapunta. So some of us po went to sixth floor, some of us went to fifth floor, we went to cybercrime, we went to human trafficking.
Ah, pinagpasapasan kay parang bola.
So hanggang po sana na they found out na nung nalaman po nila na nagsumbong na po kami kay Tulfo, saka lang po nagkaroon po ng line kung saan po kami talaga pupuntang.
Ayon po dun sa timeline na binigay ng agent officer of the day, July 26 po sila nagpunta sa amin, hindi po July 25. And then immediately po, inasikaso po sila kasi mayroon kaming pro forma na you have to fill up and then magsusubscribe na lang yung officer of the day.
They will not lie. Hindi sila pupunta sa akin kung sila inasikaso. They come to me as a last resort. So, ibig sabihin, dumaan sila sa proseso, kaya lang yung proseso hindi naging friendly sa kanila, kaya nga pupunta sila sa amin kasi yung 11 million small claims lang ho ba yun?
Hindi po, Your Honor.
Saan nila makukuha yung salitang small claims kung hindi galing mismo doon sa taong nakausap niya sa NBI? Don't tell me na nagsisinungaling naman to. Ang nagsisinungaling, mga kasama mo sa NBI, kung hindi pa pala nakatanggap ng sulat from us, hindi pa pala matataranta. Dapat wag natin intay na mapunta pa sa akin. Trabaho naman natin sa lahat sa gobyerno na pag lumapit sa atin yung taong bayan, lumundag tayo dahil sila nagpapasweldo sa atin. Sila ang pinagsilbihan natin. Attorney Olga, ito po ibabase ko lamang sa experience ko for so many years, 2 decades as a matter of fact. Palaging naiipit Nadidelay, natitenga yung mga kasong ipinafile dyan sa human trafficking, sa illegal recruitment, especially kung malalaking kaso. And then later on, marinig ko na na-dismiss dahil na-areglo. Under my watch, I don't want to hear cases na being dismissed dahil mababaw, dahil small claims. I'm not gonna allow that. I'll do everything in my power na may mapaparusahan sa NBI kung yung NBI man ay gumagawa ng hindi tama. On the other hand, I would like also to commend the NBI because through the years also, ang NBI ang tinatakbuhan ko pag meron akong mga kasong gustong paaksyonan na yung mga tao na nagreklamo sa amin walang tiwala sa PNP, so pinapasa ko sa NBI, and I'm a big supporter of the NBI. As a matter of fact, last year, ako mismo ang nagrekomenda na madagdagan ang budget ng NBI, which nangyari naman yon just to show na I'm fair here. But kaakibat niya pagbigay ko ng karagdagan budget, dapat magsipag-sipag at walisin yung mga tamad at hindi gumagawa ng tama dyan sa NBI.
Yes, sir. I agree with you po.
Attorney Olga, ikaw nang bahala pagsabihan mo yung mga tao mo sa human trafficking na maging sensitive naman sa reklamo ng ating mga kababayan na biktima ng illegal recruitment. Dahil halos lahat sila nangungutang, binebenta ang kanilang ari-arian, ang kanilang kabuhayan, nilulubog nila yung kanilang sarili sa utang para lamang makapagtrabaho ka abroad, mabibigyan kong magandang kinabukasan ng pamilya. So gusto ko po, Attorney Olga, na makakuha po ako sa inyo ng update sa kaso.
Yes, Your Honor.
At pwede nyo ba tukuyin yung tamad na nagsabing tinatambak lang namin yung sulat dyan para isumbong natin kay Director Jimmy Santiago?
I-check ko po sa opisina kung sino yung taong responsible for that irresponsible comment.
Thank you po.